Ang mga tao ay madalas na naaakit sa mga ipinagbabawal na bagay dahil sa psychological phenomenon na tinatawag na forbidden fruit effect, kung saan ang bagay na off-limits ay mas desirable sa paningin ng iba. Ang kaalaman na ito'y pinagbabawal, kaya mas naghahatid ito ng kakaibang kuryosidad, at ang kaisipang maaari nila itong makamit ay nagbibigay ng kakaibang excitement. Dahil nga ba dito kaya sinubukan ni Chen na mapasakamay ang isang pinagbabawal na libro? Ito ba ang sumira sa simple at masaya niyang buhay? Alamin natin ang sinasabing kamalasan na dumating sa buhay ni Chen Fuzhao pagkatapos nitong mabasa ang pinagbabawal na libro sa bansang China. Noong November 3, 1974, pinanganak si Chen Fuzhao sa isang well-off family sa Longgang Town, Kangnan County, sa Zhejiang Province. Siya ay nag-iisang anak na lalaki, meron din siyang apat na mas nakakatandang kapatid na mga babae. Ayon sa mga kapitbahay ni Chen, meron di umano itong mental health problem na nagsimula ng bata pa ito. Matapos makagraduate sa Health Cadre Training School ng Jianggan District sa Hangzhou City, siya ay naging doktor sa Dermatology Department sa kanilang local hospital sa Lupu Town noon taong 1994. Sa kasamaang palad, nahulog si Chen Fuzhao sa bitag ng kultong Falun Gong bago matapos ang taong 1996. Noong siya ay nag-aaral sa Wenzhou Third People's Hospital, nakita niya ang isang aklat na tinatawag na Zhuan Falun sa isang street stall. Binili niya ito at binasa niyang mabuti. Habang mas binabasa niya ang libro, lalo siyang nabibighani at unti-unting naadik dito. Ang Falun Gong ay tinatag ni Li Hongzhi noong 1992. Ang kanilang spiritual movement ay nakafocus sa kanilang ultra-conservative and controversial teachings, tulad ng rejection ng modern science, art, modern medicine, at denunciation ng homosexuality, feminism, at anumang makamundong bagay, at pag-ugali. Ang principle din di umano ng grupo ay nakabase sa Zen, Shan, and Ren, o katotohanan, kabutihang loob sa kapwa, at pagpaparaya. Naniniwala rin sila na magiging dalisay ang isang tao through abandonment ng negative attachment. Kasunod ng mabilis na pagdami ng mga miyembro ng Falun Gong, nag-launched ang Chinese Communist Party ng campaign para lipunin ang naturang movement noong July 20, 1999. Sinasabi di umano ng Chinese government na ito ay evil cult na siyang ginamit para ma-eliminate ang naturang spiritual organization. Official ding ni-banned ang lahat ng Falun Gong's books, videos, and audio sa bansang China. Karamihan din ng kanilang members ay nakulong. Ni-claim din ng grupo na pinatay at ni-torture ng Chinese authorities ang ilan sa kanila. Matapos mahumaling sa mga Falun Gong mistaken beliefs, dumaan sa dramatic changes ang mindset ni Chen Fuzhao. Ang dating batang mahilig kumanta at sumayaw ay nawala na. Siya ay naging tahimik na tila isang katawan lamang na walang kaluluwa. Ang tanging naiisip niya ay ang kanyang dafa o master sa Falun Gong. Naghahanap din ito ng paraan para ma-level up at ma-pursue ang kanyang spiritual perfection. Kalaunan, tumigil pa siya sa trabaho sa hospital at naging masungit. Hindi na rin niya kinakausap ang mga magulang at mga kapatid. Wala na rin siyang ginawa kundi ang manatili sa kanyang silid para mag-meditate.
Matinding pag-aalala ang naramdaman ng kanyang mga kamag-anak at mga kaibigan dahil sa nakikitang abnormal behaviors ni Chen. Matyaga nila itong kinakausap sa pag-asang magbabalik ito sa kanyang normal na buhay. Pero ang lahat ng kanilang effort ay madalas na nauwi sa mainit na argumento at physical fights. Sa kabila ng kanilang mga hakbang, nanatili pa rin itong animoy bingi sa kanilang pakiusap at pipi sa kanyang iniisip. Noong early June 2001, ang ama ni Chen Fuzhao, na si Chen Xibao, ay boluntaryong nireport sa gobyerno ang pagka-involve ng binata sa Falun Gong. Madami nang nabalita ang trahedyang nangyari, ang ama nito galing sa newspaper, television, at iba pang news media, tungkol sa mga nagpakamatay dahil sa pagka-adik sa sinasabing teaching ng Falun Gong. Natatakot ang lalaki na matulad sa mga ito ang kanyang anak. Pagkatapos malaman ang sitwasyon ni Chen Fuzhao, agad na humakbang ang local government departments para sa sinasabing deprogramming ng binata na isasagawa ng mga dedicated at mga bihasang tao. Bukod sa pagtulong na maputol ang sinasabing spiritual connection niya sa Falun Gong, nagbigay din sila ng masusing suporta sa kanyang pang-araw-araw na buhay. After a period of time, bumalik sa normal na buhay si Chen Fuzhao. Nagsimula na rin siyang makipag-date at pumasok sa isang seryosong relasyon. Noong January 2002, nagpakasal si Chen sa kanyang nobya at bumalik sa trabaho sa hospital ng Lupu Town. Sa pagbabalik ng kanyang normal na buhay, tila ganap na rin siyang bumalik sa kanyang katinuan. Sinasabi rin ng kanyang ilang kasamahan sa trabaho na ito ay naging palabiro. Mas madalas na rin itong nakikipag-usap sa kanila para i-discuss ang ilang medical problems na nai-encounter nila sa hospital. Taong 2003, nang isilang ang panganay na anak na babae ni Chen. Pero sa kasamaang palad, hindi niya nagampanan ang tungkulin ng isang mabuting ama. Noong April 2003, nagkaroon ng pagtatalo sa pagitan ni Chen at ng president ng naturang hospital, kung saan sinasabing narinig ng mga office staffs na pinagbantaan ni Chen ang boss na lalasunin. Sa kabila ng mainit na diskusyon, nanatili pa rin ang binata sa kanyang trabaho. Sa kaibuturan ng kanyang isipan, inaasam-asam pa rin niyang makamit ang hinahangad na spiritual perfection. Sa puntong ito, nagsimulang maging paranoid ang lalaki na makahanap ng madaliang paraan o shortcut para agad niyang makamit ang tunay na hinahangad. Unti-unti na naman siyang nalihis ng landas dahil dito. Sa pagitan ng mga buwang May at June, noong taong 2003, maraming naitalang mga namatay na pulubi at palaboy sa Longgang. Na-report ni Tang Ziwen ng Dushi Kuei Bao o Metropolitan Fast News ang spree killing sa Zhejiang Province. Pagkatapos ng brief investigation, inaresto si Chen Fuzhao sa 17 murder noong July 1, 2003. Ang 29 years old na si Chen Fuzhao ay na-detained dahil sa hinihinalang pagpatay nito sa mga pulubi at palaboy. Dinala ito sa police custody noong July 2 para sa mas mabusising investigasyon. Ayon sa kanyang statement, noong umaga ng February 17, 2003, nang siya di umano ay naka-duty sa hospital, bigla niyang naramdaman ang presensya ng kanyang master na si Li Hongzhi. Ni-explain di umano nito sa kanya na marireach niya ang perfection sa madaling paraan kung gagawin niya ang tinatawag na reverse cultivation.
Ang tinatawag di umanong reverse way ay ang pagdidisregard ng kanilang principle. Ibig sabihin, walang katotohanan, walang compassion, at walang pagpaparaya. Dito di umano nabuo ang ideya niya tungkol sa pagpatay ng tao. Ayon pa sa confession ni Chen, nagpractice muna di umano siya sa pagpatay ng mga langaw at lamok. Nag-experiment din siya sa ilang aso para malaman ang sufficient amount ng chemical para makapatay. Nakaramdam di umano siya ng pag-increase ng kanyang gong power nang mapatay niya ang isang itim na aso sa pamamagitan ng pagtali dito sa ilang piraso ng brick, saka ito hinagis sa ilog para malunod. Sinubukan naman niya ang rat poison sa puting aso ng kanyang mga biyanan. Naramdaman daw niya ang panibagong progresyon ng kanyang paniniwala. Pagkatapos mapatay ang pangatlong aso, mas gusto nitong mapabilis ang pagkamit niya ng spiritual perfection, kaya nagdesisyon siyang magsimulang pumatay ng tao. Ito daw ay win-win situation dahil mapapadali ang kanyang pagkamit ng perfection at matutulungan din di umano niyang ma-eliminate ang karma ng kanyang mga biktima. Ang doktor na minsang nanumpang gagamutin ang mga sugatan at ang mga nasa bingit ng kamatayan ay ginamit lamang ang kanyang kaalaman bilang lethal weapon sa pagpatay ng kapwa. Dahil na rin sa na-receive nitong professional medical education, alam nitong kailangan lamang niya ng 15 mg ng rodenticide tetramine para mapatay ang isang adult. Pinag-isipan din niyang mabuti kung paano siya manlalason at paano niya pipiliin ang kanyang mga biktima. Napagdesisyonan niyang mas safe na ilagay lamang niya ito sa inumin, saka ito ipapamigay sa mga pulubi at palaboy. Ayon sa heretical ideas ng Falun Gong cult, naniniwala si Chen na mai-improve niya ang sariling kapangyarihan ayon sa advocacy ng naturang movement kung siya ay papatay. Ang Longgang ay isang county level sa city ng Zhejiang. As of 2018, ang population nito ay nasa mahigit 300,000. Meron itong 14 neighborhoods, 22 residential areas, at 171 na mga villages. Sa mas mabusising investigasyon, napag-alamang nagsimula ang killing spree ni Chen noong May 25, 2003. Ang kinilalang unang biktima nito ay ang 66 years old na si Ren Kumin na taga Anhui Province. Nikwento rin ni Chen Fuzhao ang nangyari sa isang detention center. Ayon dito, bandang 9 ng umaga umalis na siya sa kanilang bahay gamit ang kanyang motor para bumili ng 5 hanggang 6 na packets ng rodenticide sa Dongyi Plant Clinic na nasa 385 Longzhua Road sa Longgang Town. Pagkatapos ay pumunta siya sa isang cake shop na nasa 1356 Longxiang Road na malapit sa Longgang Market. Namili siya dito ng ilang bote ng mainom. Sa pavilion ng Longgang Xiabu Park naman di umano niya hinati-hati ang packets ng pesticide sa mga nabiling inumin. Ni-shake din di umano niya ng mabuti ang mga ito bago nagdesisyong pumunta sa intersection ng Gonghao Road at Zhenqian Road sa Longgang Town. Nakarating siya doon bandang 11 ng umaga. Namataan niya ang 70 years old na pulubi. Iniwanan niya ang poisonous drink sa hagdanan ng isang bahay. Nang dumaan ang pulubi, nakita niyang dinampot ito at agad na sinilid sa kanyang bulsa. Eksenang nakapagbigay sa kanya ng pakiramdam ng relieved at satisfaction.
Nag-usal din umano siya ng taimtim na panalangin sa kanyang master na naway inumin ito ng matandang pulubi dahil gustong-gusto talaga niya itong mamatay para mag-improve ang kanyang gong power. Ninote din ng mga pulis na nag-interrogate kay Chen na animoy wala itong kaalam-alam na ang kanyang ginawa ay napakabrutal. Hindi rin nawawala ang ngiti sa mga labi nito habang nagsasalaysay ng kanyang mga ginawa. Bandang June 2003 nang mas naging madalas ang ginagawa nitong panglalason. Noong June 5, nilason niya ang 66 years old na si Li Yuanlu sa harapan ng isang cellphone store sa Xinjiang Road at ang 81 years old na si Zhou Dinglai sa intersection naman ng Hongkou Road at Renmin Road. Ang dalawa ay parehas na pulubi na galing sa Anhui Province. Bago natapos ang araw, nilason niya si Li Qisheng na nakatira naman sa Xiabu Street. Napatay naman niya si Lu Zisan na 65 years old at ang 54 years old na ginang na kinilalang si Zhao Yulan. Ang dalawa ay mga nangangalakal galing sa Anhui Province. Ang mga krimen ay naganap noong June 20. Ang 12 years old na si Lu Pengfei, 15 years old na si Liu Yingyin, at 64 years old na si Wei Jinyu ay nilason niya noong June 24 sa kalsada ng Longgang Town. Para mas mapadali ang kanyang further advancement, nilason niya ang 7 katao sa loob lamang ng 5 oras. Nagsimula siya ng 12 ng tanghali noong June 26. Ang mga biktima ay kinilalang sina Wu Baofu, Chen Zhongli, Chen Jiazhang, Zhang Wenying, Niu Zubin, Hui Xufu, at Li Xiaoyu. Dahil sa mga kaso ng mga murder na involve ang mga pulubi at mga palaboy, nagsagawa ng emergency measure noong June 27 ang local government para sila proteksyonan. Dahil dito nahirapan na si Cheng na targetin ang mga ito. Pinasok nito ang Longhua Buddhist Temple sa Longgang Town, saka naglagay ng pesticide sa thermos na nasa kusina ng naturang lugar. Nagresulta ito sa pagkamatay ng isang babaeng galing sa Hidigao Village na nagngangalang Yin Ni. Sa patuloy na investigasyon, napag-alaman ng mga pulis na noong June 11, hinarang ni Chen ang 4 na estudyante, saka binigyan ang mga ito ng inumin na merong lason. Nagpaunlak ng interview ang dalawa sa 4 na estudyante sa media noong July 8. Ayon kay Chen na 11 years old at nasa grade 4, agad daw niyang tinapon ang boteng binigay ni Chen dahil meron itong kakaibang amoy. Sinabi rin di umano ni Chen Fuzhao na meron itong oral nutrient solution kaya ganun ang amoy nito. Ayon naman kay Wu na 8 years old at nasa grade 1, hindi rin di umano niya ito ininom pero inuwi niya ito para ipakita sa ina. Na-recognize naman di umano ng tiyuhin ng kanyang ina na ang amoy ay pesticide. Nang tanungin ng mga investigador kung bakit tinatarget niya ang kabataan, walang emosyon nitong sinabing ang kanyang goal ay makapag-level up at ang pagbibigay niya ng boteng merong lason ay walang exception.
Sa kabuuan ng kanyang confession, kapansin-pansin na wala itong pinapakitang pagsisisi sa kanyang ginawa. Ilang beses pa itong ngumiti nang sinasalaysay ang kanyang mga krimen, na animoy proud pa ito sa kanyang achievement. Nang tanungin kung ilang tao ang gusto nitong patayin, casual lang na sinagot ng lalaki na gusto niyang lipunin ang sangkatauhan sa loob lamang ng isang taon. Ni-claim din nito na kung hindi siya nahuli ng mga pulis, patuloy pa rin siyang papatay. Pinaniniwalaang ginamit ni Chen ang rat poison na Dushukyang para ilagay sa mga pagkain at inumin. Ini-offer niya ito sa mga pulubi at palaboy sa 17 different occasion sa bayan ng Longgang sa Kangnan County. Ang krimen ay nangyari sa pagitan ng May 25 hanggang June 26. Ayon pa sa police statement ni Chen, ang krimen di umano ay magiging beneficial sa paniniwala niya sa Falun Gong dahil ang mga biktima di umano ay itinuturing niya bilang pinakamataas na antas ng tao sa lahat. Isang medical expert ang nagsagawa ng autopsy sa ilang biktima. Natagpuan ang Dushukyang rat poison sa stomach content ng mga ito. Karamihan din umano ng mga tao ay tinatanggihan ang kanyang pinamimigay na inumin, kaya tinarget na lamang niya ang mga pulubi at palaboy. Si Chen daw ay dating merong masayang pamilya, pero lahat ng iyon ay nasira nang na-obsess ito sa Falun Gong. Ito din di umano ay mahinahon at laging nakikipagkwentuhan sa ina noon, pero naging tahimik at lagi lamang bumubulong-bulong sa mga nakalipas na araw bago ang mga krimen nito. Ayon sa China State-run news agency na Xinhua, ang official news agency ng Chinese Communist Government, si Chen di umano ay inspired sa turo ng Falun Gong spiritual movement. Ginawa din di umano nito ang month-long killing spree para ma-reach nito ang state ng spiritual perfection. Ang latest rat poisoning series of murder ay nagbigay ng great prominence sa ilang Chinese media. Sa pagitan ng May at June 2003, nakabili ng 100 packets ng rodenticide tetramine si Chen. Ito ay naglalaman ng 1.25 grams ng chemical per packets. Apat na beses din siyang namili ng 11 bottles ng pesticide, methamidophos, sa Dongyi Plant Clinic sa Longgang Town. Official na kinasuhan ng 17 counts of murder si Chen Fuzhao. Agad namang nagplead ng guilty ang lalaki sa pagkamatay ng 17 katao. Sa unang judgment na ni-issue ng Municipal Intermediate People's Court ng Wenzhou, na siyang nakakasakop sa Kangnan County, napatunayan siyang guilty sa paglalagay ng poison sa thermos flask na nasa kusina ng isang Buddhist temple. Marami ring sumubaybay sa trial ng lalaki hanggang lumabas ang sentensya nito. During trial, nagpakita lamang ito ng remorse ng hinaing evidence ang mga photos ng kanyang mga biktima. Animoy dito lamang niya na-realized ang bigat ng kanyang mga nagawa. Sa 11 araw ng kanyang paglilitis, sumulat ang lalaki ng letter sa kanyang kulungan. Ayon sa kanyang sulat, nang binabasa ng prosecutor ang kanyang indictment, tahimik lamang siyang nakikinig at doon di umano siya nakaramdam ng matinding guilt at pagsisisi.
Niligaw daw siya ng Falun Gong, sinira din nito ang kanyang pamilya, at tinulak siya na gumawa ng bagay na hindi na niya maibabalik pa. Nang natapos ang paglilitis, nakita di umano nito ang ama at ang asawang si Xiaoling, karga pa nito ang isang maliit na sanggol. Gaano man di umano siya taos pusong magsisi, hindi na rin maibabalik ang kanyang mga kinuha sa mga inosenteng biktima. Ang Falun Gong di umano ang sumira ng buhay ng kanyang anak, ayon sa interview ng ina ni Chen Fuzhao. Si Li Honghe, di umano ang dapat patawan ng kamatayan. Mahigpit namang yakap-yakap ni Gao Sufen ang larawan ni Yin Mi nang nagpaunlak ito ng interview sa media. Nakikiusap ito sa government na gumawa ng hakbang para parusahan ang kultong Falun Gong. Inutang di umano nito ang buhay ng kanyang ina at buhay lang din ang kabayaran. Magiging safe lamang din ang mga tao kapag tuluyan ng napuksa ang Falun Gong movement. Ang nakapangingilabot na katotohanan ng mysterious death ng 17 na pulubi at palaboy sa Kangnan, Zhejiang Province ng East China ay tuluyang nabunyag dahil sa mabusising investigasyon na ginawa ng mahigit 500 police officers sa mga nakalipas na linggo, ayon sa Zhejiang Provincial Department of Public Security. Habang nawalan na ng interest ang mga tao sa minsang prominent cult, ang cruelty naman ng Kangnan Killings ay patuloy na nagpapaalala sa pinsalang dinulot nito sa lipunan. Sinasabing ang Falun Gong teaching ay nahahawig sa Buddhist sutras tulad ng rituals, superstitions, at undisguised self-glorification. Pero ito ay kabaligtaran ayon mismo sa mga taong nabigyan ng pagkakataon na minsang maging kasapi ng naturang movement. According sa real-life stories ng Falun Gong practitioners, karamihan din umano ng kanilang mga miyembro ay mga ordinary people na naging kasapi dahil sa kanilang life's frustration at nakakaramdam ng abandonment. Sa kabila ng crusade ng government laban sa naturang grupo, marami ang hindi nakakaalam ng totoo nitong teaching hanggang nagsimula ang mga patayan na connected dito. Ang homicide sa Kangnan ang nagpakita na ang preaching ng Falun Gong ay posibleng magresulta ng hindi lamang suicide. Kung ang self-elevation ng mga miyembro ay conditional sa pagpatay nila ng mga inosenteng tao, ito ay masasabing heinous threat sa security ng publiko. Iniutos din ng Minister of Public Security na si Zhou Yongkang na ang kaso ni Chen Fuzhao sa Zhejiang Province ay agad na maresolbahan. Noong hapon ng December 30, 2003, hinain ng Intermediate People's Court ng Wenzhou City sa Zhejiang Province ang judgment nila sa defendant. Si Chen Fuzhao ay sinentensyahan ng kamatayan at tinanggalan ng anumang political rights para mabuhay dahil sa ginawa niyang intentional homicide and poisoning. Ayon sa court verdict, si Chen daw ay nagsimulang mamuhay ayon sa paniniwala ng Falun Gong noong 1996. Nang nasa ilalim na ito ng mental control ng tinatawag na Falun Gong Master na si Li Honghe, unti-unting pumasok sa isipan nito na kailangan niyang mag-commit ng massacre para ma-upgrade ang kanyang paniniwala.
Maraming mga lumalabas na balita laban sa Falun Gong galing sa Xinhua News, tulad ng sinasabing pagtutorture ni Jiang Zemin kay Liu Qingjun matapos nitong i-clarify ang sinasabing katotohanan sa Falun Gong teaching sa Changchun City Cable TV noong March 2002. Ang naturang maling balita ay nag-trigger ng mga sunod-sunod na protesta sa buong China. Sinasabing isang mapanirang balita na naman ang nilabas ng Xinhua noong 2004. Ang grupo di umano ay associated sa ilang public assassin. Agad itong pinabulaanan ng grupo dahil ang pagpatay ay mahigpit na pinagbabawal sa kanilang paniniwala. Nakasaad di umano sa The Issue of Killing sa Lecture 7 ni Zhuan Falun na isa sa strict requirement sa pananatili sa movement ay ang hindi pagtapos ng buhay ng kahit na sino. Noong July 14, 2003, 10 araw matapos mai-broadcast ng Xinhua ang balita tungkol kay Chen Fuzhao, nag-fabricate ng ibang teori ang Chinese Communist Government's official TV station, o CCTV, na tinawag nilang reverse cultivation. Ayon sa mga ito na pag na-reach ng isang member ang isang certain level of principle, kailangan niyang pagyamanin ang sarili sa pamamagitan ng kabaliktaran ng teaching ng truthfulness, compassion, at tolerance. Iyon di umano ang totoong dahilan bakit pumatay si Chen Fuzhao. Ayon kay Falun Gong Master Falun Dafa, ang buhay daw ng mga tao ay pre-arranged na mula nang sila ay sinilang. Kung ang isang tao di umano ay mamamatay, madidisrupt nito ang God's arrangement at ito ay walang kapatawaran. Kaya sa kanilang paniniwala, ang pagko-commit ng suicide at pagtapos sa buhay ay isang malaking kasalanan. Noong June 18, 2004, pinirmahan ng President of the Higher People's Court ng Zhejiang Province ang execution order ng 30 years old na si Chen Fuzhao. Ang justice ay nakamit na din di umano ng mga biktima, pero hindi pa rin mawala ang resentment ng mga tao sa sinasabing tunay na nagmanipula at nag-udyok sa lalaki para pumatay. Sa ngayon, sinasabing umaabot na sa 1,700 katao ang napaslang ng kasapi ng Falun Gong Cult. Ayon sa doctrine ng naturang kulto, para di umano malinis ng isang tao ang kanyang mga kasalanan sa kanyang nakalipas na buhay at para mabuo nito ang kanyang totoong pagkatao, kailangan niyang kitlin ang sarili o pumatay ng iba. Ang mga nangyaring krimen ay patunay na ang Falun Gong cult ay patuloy na nagbabanta sa society stability at kapayapaan. Hinihikayat din ang mga tao na manatiling mapanuri laban sa Falun Gong movement. Iniengganyo rin kumilos ang mga tao para mapuksa ang illegal crimes na ino-organize ng kulto para maproteksyonan ang kaligtasan ng mga tao. Sa patuloy na pag-alam ng publiko sa totoong pagkatao ni Chen, matapos ang execution nito, isang hindi pinangalanang psychiatrist ang nagsabing si Chen di umano ay kanyang pasyente at meron itong malalang mental illness. Napag-alaman ding pinagbawalan ng propaganda department ng bansa ang mga dating kasamahan ng lalaki sa Lupu County Hospital na hindi nila maaaring i-discuss ang anumang bagay related kay Chen sa media.
Hindi rin di umano ni-mention ng Xinhua Agency ang tungkol sa katotohanang si Chen Fuzhao ay isang mental patient dahil ang target nito ay makapaghatid ng mapanirang balita laban sa Falun Gong movement. Ito daw ay clearly a violation ng basic journalistic ethics. Pagkatapos di umanong gamitin ng Xinhua Agency ang kwento ni Chen Fuzhao laban sa Falun Gong, ito ay sinentensyahan ng Jiang's regime ng kamatayan. Ang isa sa mga hinihinalang dahilan ay para mag-eliminate ng witness at maiwasan ang posibilidad na malaman ng publiko ang mental state ng lalaki. Isa pang tinuturong dahilan ay para i-distract ang public's attention sa torture death ni Liu Qingjun na isang Falun Gong practitioner na matagumpay na nakapag-broadcast ng kanilang teaching and principle sa Chinese media. Si Chen Fuzhao ba ay biktima lamang ng mas malaking political conspiracy? Ginamit lang din ba ng media ang kanyang istorya at tinago ang kanyang mental struggle sa taong bayan para siraan ang isang organisasyon? O si Chen ay tunay na diabolikal na karapat-dapat patawan ng kamatayan?